Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Kasalukuyan nga na inaayusan ng buong Kalingap si Ate Carla dahil nung araw na yon ay graduation niya. Ito ang pinakainaantay na araw ni Ate Carla at ng kanyang pamilya dahil sa wakas ay graduate na nga siya sa kanyang high school life. Nagtulong-tulong nga sila upang ayusan si Ate Carla simula sa kanyang makeup, pati hanggang sa hairstyle at sa pananamit. Kaya napakaganda ni Ate Carla.
Pearl, pearl. <laughs> Gusto mo may diamante pala sa buhok.
Hindi ka nabukas ng aircon?
May, ano po Kuya Rab, mahina pa po ang opo.
Mahina pa ang kuryente? Kailan maayos ang kuryente nyo?
Kakapunta nga lang po dito ng Kanuriko po. Di ko po alam kay mama kung kailan po makakabit.
Ah. Grabe, ang ganda ni Carla, oh. Parang pumayat ka, Carla.
Ganyan lang, light makeup lang.
Parang pumayat ka.
Bakit ba may bigote ako din?
Okay lang yan. May ganyan din ako eh. Manok dito. Gilid.
Hi, Arjun.
Yan si RJ, kumusta?
Kumusta ka?
Hello po.
Kumusta ang pakiramdam mo?
Okay na.
Okay ka na?
Nawala yung video.
Lagyan pa natin ito.
Okay lang yan. Side lang. Parang mukha lang siyang ano.
Princess, princess.
Hala! Uy!
Happy graduation! Happy graduation! Ito para sa'yo, oh.
Happy graduation sa'yo.
Thank you so much po.
Welcome. Ito pala pinapamigay ng ano, Team Jomcar 18 sa'yo.
Thank you so much po, Team Jomar 18.
Yan ay 50,000 pesos.
Wow!
Thank you.
Grabe.
Thank you po.
Kasalukuyan nga nun, napalabas pa lamang nun si Ate Carla at nung pagbukas niya ng pinto ay bumungad kagad si Kuya Jomar at ang buong Kalingap. Grabe nga dahil na-appreciate talaga ito ni Ate Carla. Napakadami nilang dalang regalo para kay Ate Carla. Kasama na ang money bouquet, stuffed toys, money sash, cake, at mga balloons. Grabe talaga at mahal na mahal talaga ni Kuya Jomar ng mga fans ng buong Kalingap si Ate Carla, kaya gusto nila ito mapasaya sa araw ng kanyang graduation.
Uy! Happy graduation! Happy graduation! Ito para sa'yo, oh. Happy graduation sa'yo.
Thank you so much po.
Welcome. Ito pala pinapamigay ng ano, Team Jomcar 18 sa'yo.
Thank you so much po, Team Jomar 18.
Yan ay 50,000 pesos.
Wow!
Thank you.
Grabe.
Thank you po.
Yan ma, may Natin po.
Meron pa dito.
Jomar, tigisa tayo.
Sige. Ah, sige, sige.
Congratulations, Carla.
Thank you po.
You did it. Congrats from Team Jomcar 18.
Wow.
Yan. Suotin mo ito mamaya pag akyat mo sa stage, ha?
Pwede ba ako para umakyat? Hindi. Ito, pwede.
Sinusuot ba ito mamaya pag akyat sa stage?
Ewan ko. Pwede rin yata. Ito.
Mama,
Wow, grabe.
thank you so much po.
Meron pa dito. Meron pa dito. Ito. Congratulations.
Thank you po.
Grabe.
Grabe. <laughs> Thank you po.
Ito rin.
Hindi po kayo.
Sige, sir. Chubby Bunny eh. <laughs> Chubby Bunny.
Couple po yata, tag-isa po tayo.
Opo, tig-isa kami. Alin gusto mo dito?
Bye.
Abay, sige, sige.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you so much po.
Galing, galing naman.
Ito pala, oh. Ito kala, meron pa dito, oh. Roses po sa'yo.
Thank you po.
Thank you, welcome. At ito pa. Ay, sorry. Ako na. Ito yung pinaka-importante. Ito, oh.
Uy, bro.
Eee.
I love you.
Oh. Oh, basahin mo naman. Basahin mo.
I love you.
I love you too.
Love you too. Okay lang. Ito na po, cake. Yan.
Thank you so much po.
Mabigat po kayo, ma. Okay lang. Yan. Ito po, cake.
Thank you, thank you po.
Yun, ay mabigat mo, ah.
Yung sobre.
Oo.
Grabe init.
Bro, ah.
Yan, sige. Ito mga kalingap.
Nag-uumapaw talaga ang tulong para kay Ate Carla. Napakadaming pera pa nga ang nagpadala sa kanya. Kaya naman sobrang saya din ang buong Kalingap para sa kanya dahil hanggang ngayon ay todo-todo pa rin ang support ng lahat kay Ate Carla. Grabe't napaka-pogi nga at napakaganda ni Ate Carla. Napaka-pogi din ni Kuya Jomar nung araw na yon. Kaya naman bagay na bagay talaga silang dalawa kapag sila ay magkasama. Pasweet na nga rin sila ng pasweet.
Tita Marie.
And ito pa, from Mrs. Vanstone of UK, 5,000 pesos.
Thank you so much po, Tita Banstone. Thank you po.
Another one for Carla. Ito pa po. To Carla, to Pular. Ayan. Graduation gift. 5,000 pesos from Tita Ana. Ayan, Tita Ana of Belgium.
Thank you so much po, Tita Ana of Belgium. Thank you so much po.
Pinaabot po kay Kuya Benz. Ayan po.
Thank you po. Thank you din po kay Edens.
At ito pa.
Thank you.
Ay, ito, sa kanya ito. Iba ito eh. Para to sa Palawan to, pang ano. Pang shopping daw, ano? Pang shopping from Tita Ana ulit. Thank you po kay Tita Ana yan. Sa sunod po na vlog natin, shopping po natin, ano?
Thank you po.
And from kay Tita Lourdes. Ayan po. Sigurado may laman ito. Ayan.
Thank you so much po, Tita Lourdes. Thank you po.
Okay, ito na lang.
Opo. So, Carla, ito ang ano, bouquet of flowers na galing sa Jomcar 18. Meron silang graduation letter po for you. So, ang sabi na dito, yun, to our wonderful Carla, a big congrats on your graduation day. You have accomplished so much and should be more than proud. As your biggest cheerleaders, we are so honored to be standing by you today and celebrating all your hard work. You are full of so much potential and we are so proud. As you embark on this new chapter of your life, remember that every challenge is an opportunity in disguise. Keep striving for greatness. Keep adding to your goodness and beauty in the world. Keep developing those unique dreams and talents that make you who you are. Again, congratulations, and we are always proud of you no matter what. We always love you. Love from Jomcar 18 admins, VIP sponsors, members, and especially Jomar, syempre. Kay Tita Mamsi, Tita Jenny, Tita Jolie, Tita Jem, Ate Marlene, Tita Love Summerrain, Tito Bong, Tita Lori Lee, Tita Chubby of Australia, Tita Kat, Tita Mylene, Christine, Nympha, Veronica Family, and Marilu. Padayon. Yun.
Thank you so much.
Thank you so much po.
Thank you, thank you po, Team Jomcar 18.
Tapos yun. <laughs> Ito, Carla. Actually, ako sana magsusunod. <laughs> Ito. Anong tawag dyan? Ten, ten, ten! Ten, ten, ten!
So ito na. Ito na.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!